Ayan guys, try natin ngayon mga hunting naman. Pumunta pa lang tayo ngayon dun sa spot natin. Tapos try natin mabidyohan yung mga target natin mamaya guys. Samahan nyo ako. Ito yung unit natin ngayon. Punta pa lang ako dun. Sana swerte tayo ngayon. Tanghali tayo umalis. Saka update ko kayo mamaya pagka nandun na tayo sa spot natin, sa area ng paghuntingan natin. Stay tuned lang kayo guys ha. Punta pa lang ako dun. Samahan nyo ako guys. Sige, maya naman tayo guys. Punta pa lang ako. Dito na tayo guys sa kura natin. Naghintay na tayo ng dapo. Nakatago na tayo. Nakaset up na yung mga decoy natin. Ayun sa labas. Makikita mo yun guys. Ayun yung decoy natin. Dalawa. Sinet up na natin. Dito na tayo sa kura ngayon. Unit natin guys. Oh. Hintay na tayo ng dapo. Maghintay na tayo ng dapo ngayon. Ito yung unit natin. Okay guys, stay tuned lang kayo guys. Mahintay na tayo sa dapo. Sana dapuan tayo ngayon. Makahuli tayo. Sana subscribe na kayo sa munti nating channel. Tsaka maraming salamat sa mga sumusuporta sa atin. Tsaka sa mga silent viewer, maraming maraming salamat. Sana huwag kayo magsawa kung panoorin yung mga video natin. Sige guys, maya naman. Hintay tayo ng dapo. Try natin mabidyohan yung mga tatamaan natin.
Guys, pauwi na tayo. Ito yung mga tinamaan natin, nakapito tayo, nakapitong piraso tayo guys. Medyo hapon na rin. Kaya pauwi na tayo guys.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Ito yung mga tama natin guys, oh.
I don't wanna waste what's left.
7 piraso. Tatlong mallard at saka apat na whistling.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Pauwi na rin tayo guys kasi hapon na.
Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
Medyo padilim na.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
So guys,
And on we'll
pauwi na. Medyo sinerte din tayo ngayon. Nakakapitong piraso tayo.
through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Sa mga hindi pa nakasubscribe guys, subscribe na kayo para updated kayo sa mga bago nating ulit na video. Para updated kayo sa mga bago nating video ulit guys. Pag napindot nyo yung notification bell.
Finding life along the way, melodies we haven't played.
Medyo hapon na din.
I don't want no rest.
Lubog na yung araw. Magdidiliman yata tayo. Butan tayo ng dilim sa daan.
These walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a
Layo-layo pa yung lalakarin ko pa uwi.
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Pitong piraso mallard,
We'll go,
tatlong pirasong mallard at saka apat na pirasong whistling.
and on and on we'll go.
Inabot na tayo ng medyo abutin na tayo ng dilim. Wala nang araw.
And we'll grow in number, fueled them to see the horizon, turn us to thousands.
Okay guys, sunod uli natin na adventure. Maraming maraming salamat sa mga laging nakasuporta sa ating video guys. Sa mga silent viewers natin, maraming maraming salamat din. Sana wag kayo magsasawang suportahan yung munting channel natin.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to
Okay guys, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli natin uli. Bye bye.